Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na galit ang lalaki sa'yo pero hindi niya to sinasabi sa'yo. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number one. Hindi niya pinapansin ang sinasabi mo at nagkukunwaring busy sa panonood ng T V. Gaya ng dati, kahit na engaged na engaged na talaga siya sa laban na pinapanood niya, pero nakakatingin pa rin siya sa'yo ng may ngiti sa labi. This time, naririnig niya ang bawat salitang sinasabi mo pero hindi lang siya sumasagot dahil ayaw niyang makausap ka. Sign number two. Sinasabi niyang ayaw niyang pag-usapan ang isang bagay. Dahil naiinis na siya o nagagalit tungkol sa isang bagay, ayaw na niyang lumala ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsasalita tungkol dito. Sign number three. Nakasuot ka na ng pinakamaganda mong night dress at sinabi niyang inaantok na ako, good night. Pagsasabi na ayaw niyang may mangyari sa inyo? Ngayon, hindi pa ba sapat na patunay iyon para kumbinsihin ka na hindi ayos ang lahat? Gusto mo bang isulat pa niya ito sa isang placard? Sign number four. Ka-text mo siya at one word lang ang reply niya. Iyon ay isang paraan lamang na pagpapakita sa iyo na muli, ayaw niya magsalita sa iyo tungkol sa anumang bagay at tutugon lamang sa anumang kailangan mong itanong. Sign number five. Mapapansin mong nagbago ang body language niya. Hindi siya nagiging touchy. Hindi ka niya niyayakap. Hindi ka niya sinasabayang kumain sa mesa. Hindi umuupo malapit sa iyo at mas gustong umalis sa kwartong kinaroroonan mo. Sign number six. Sinasadya niyang gawin ang mga bagay na talagang kinaiinisan mo. Tulad ng pag-inom niya o paninigarilyo, paglabas ng gabi para tumambay kasama ang kanyang mga kaibigan o ang pinakamasamang sitwasyon, nagsasabi siya ng masama tungkol sa iyong pamilya. Sign number seven. Meron natatagong kahulugan ang kanyang mga joke sa'yo. Sign number eight. Naghahanap siya ng mga paraan para maiwasan kanyang makasama. Dahil masama ang loob niya sa'yo, ayaw niyang harapin ka o simulan ang anumang pag-uusap. Kaya naman mas gusto niya manatili sa opisina hanggang gabi para tulog ka na pag dumating siya o kusa siya mag-opisina tuwing Sabado at Linggo. Baka kumbinsihin ka pa niyang umuwi muna sa bahay ng magulang mo ng ilang araw. Sign number nine. Sasagutin niya ang telepono at sasabihin, importante ba yan? Tatawagan na lang kita mamaya. Sign number ten. Napaka-weirdo ng pagiging tahimik niya. Tinatanong ka niya kung ano ang gusto mong kainin o kung aling pelikula ang gusto mong panoorin. Ngunit yun na yun. Sa buong oras ng inyong pagkakape o panonood ng movie, mas gusto niyang manatiling tahimik lamang. Sign number eleven. Sinusubukan niyang i-provoke ka. Sinadya niyang gumawa ng bagay na ikagagalit mo tulad ng pakikipaglandian sa ibang babae o pakikipag-usap sa mga lalaking kinaiinisan mo.
Sign number twelve. Masyadong maikli ang pasensya niya sa'yo. Bagamat ay ginigiit niya na hindi siya galit, nawawala ang kanyang pagka-cool sa mga pinakamaliliit na bagay. Halimbawa, magagalit siya kung tatanungin mo siya ng isang bagay na kasing simple ng kung sino ang nakaparty niya kagabi at para siya naghahanap ng dahilan para sigawan ka. At iyan ang mga signs na galit ang lalaki sa'yo pero tinatago niya ito sa'yo. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.